Ayan, magandang gabi sa lahat. Ayan o. Ako po'y uh, naglinis nitong aking uh, laruan. Ayan. Ayan po ating uh, nabiling motorcycle. Harley Davidson. Ayan ka ano, ka, ano ko lang, kalilinis ko lang. Ayan po. Nililinis ko lang po ng aking laruang motor. Ayan. Kuti-kuti tap. Biling motor. Nabili-biling motor. Ayan, ayan, ayan. Uwi ko ng maaga. Kaya naglinis na. Salamat sa panonood.